Ito mga idol ay laro ni Lalang Quezon Bukidnon versus Chinchin ng Don Carlos. Apat na bola si Chinchin mga idol. Pumasok na yung isa, tatlo na lang. Tingnan natin ha. Money game ito mga idol, 3-3 lang, race 5. Ayan, kombinasyon. Kombinasyon, no? Kombinasyon ang 7 sa 12. Tingnan natin, ang 9 ang sunod mga idol. Ayan, last ball 9, napalayo pa ang pamato. Napalayo. Tingnan natin mga idol, ang pakiting ni Chinchin ng Don Carlos. Nakasandal ang pamato sa gilid ng misa at napakalayo ng 9. No? Tingnan natin kung maipasok ba. Mahirap na yan. Bihira lang makapapasok sa ganyang sitwasyon na nakadikit ang pamato. Pero pasok. Yan ang very convincing last ball mga idol.